Ah, kusog jud diri ang hangin sa Tipalyo. So, lukat jud ang atop nimo ana. Oh, minus-minus ka og kwan. Ang atop. Agad. Oh, dagto ka wala jud. Tagas balay diri kay.
So guys, naa ko diri karon sa Del Carmen Mangrove Boardwalk. So isa ni sa mangrove nga area nila diri, no, nga ilahang giampingan. So, nindot kay siya eh. Nasa boardwalk pod, so atong i-explore. Ari guys, so tanaw ilahang area, guys, so. Oh. Nindot kaayo. Ayan. So, ayan. Mangrove Boardwalk. Wow. Let's go na! Ayan natin, guys. Ayan. Ito yung ano. Ang ganda ng mangrove nila dito, guys. Oh. Ang lawak. Wala na ulan! Let's go! Ayan guys, napakaganda oh. Tapos sabi ng driver, ng taga dito, meron pa daw mga ano, mga buhaya dito. <laughs> Ah, ganda guys oh. Oh. Tingnan nyo. Tingnan yung mangrove nila dito guys oh. Ang ganda ng view. Sobrang ganda ng view oh.
Dali, dali. Gusto mang niari na ta diri. Surigao. Surigao.
Sa Pangil to ata. Pangil Bay, sa Pangil Bay to, sir.
Oh, kuha naman eh. Brakis naman siguro diri.
Wala na buaya diri.
Ayan guys oh.
Ana ni buaya kay wa man lagi iraptan jud oh.
Ang ganda dito no. Naa daw buaya according sa tong locals. Naa daw buaya.
Nahuman ila ang bag-o gid niyo kani nahuman oh.
Oh, daghan buaya diri.
Kay may na to na. Kay diha ba picture din magutong ka ba magana.
Libang ka ba?
Okay, so ang ganda ng ano nila.
Bayan ang dali-dali pauli mo ani-ani mo diri din. Pauli post ng atong picture diri nga kuan.
Aron mahuwasan sila. Taas gay ni kayo mo.
Oh, taas kayo 1 kilometer daw ni. 1 kilometer according atong driver.
Sobra oy. 1 kilometer nga.
Taas taas yun. Dako kay lahang pagka kuan sa mangrove. Nindot ni kay kuan siya ba?
Pero matay gwapo diri mag-jogging oh, balik-balik.
Mao gyud. Gwapo diri mag-jogging. Ang buntag sa iyo ba? Oh.
Eh kay ila man gipost ilahalar.
Presidential Proclamation Number 902 within the framework of the National Integrated Protected Area System NIPAS Act, Republic Act of 7689 as amended by the expanded NIPAS.
Pila ka- usa ka ni?
Oh,
Spans.
200, 2,221 221,000.
Grabe.
Southwestern coast of Siargao. Spans for
4,871 hectares. Ah, dako kay sa mangrove nga kuan area no.
Stand.
Grabe no.
Tubig ra man gud nilang gitamnan no. Nahimo na raw.
Oh.
Ato daghan kay picture mga bay ato.
Yung nilakad namin, guys. Ano. So, patuloy kami dito sa pag-explore. Grabe no.
Dito sa GC.
Daghan kay ning alimango diri ba? Pero kay lang murag mahadlok ang mga tao manguha kay naay daghang buaya.
Bubo ra man imo ko na na.
Ha?
Nal daghang buaya diri daw.
Daghan lagi katong ingon sa kuan, daghan ng buaya.
Si Lulong, Surigao man to.
Oh, Surigao to.
Siargao man eh.
Oh,
Surigao ba dito sa Lulong?
Daghan buaya ni diri.
Magud si Lulong no, dako kayo.
Nani magoy puyanan pud og mga buaya gud oh.
Biggest crocodile to no. Alis kilometro na to.
Ha? Mas man nga gayaw-yaw naman ka.
Ana, di ba ni 1 kilometer.
<laughs> Ayo, ayun.
Taas yun eh. Hindi niyo mantika ng buhaya ni, lalom ra man eh.
Lagi no? Pero nindot ba kay gikuan nila para ni sa preservation sa ilahang kuan ecosystem diri.
Ako duda ko, wala ni limango, tuyuan jud ni buhi limango.
Daghan yun eh. Pati yung daghanan ng alimango siyempre. Kay mo gani Habitat sa mga alimango.
Habitat nila nga ni man.
Oh. So kuan siya ba?
Na, layo pa biya kay di ayo.
Ato ato nang tumoy, yung sa tumoy ani.
Layo pa gyud.
Gusto naman niya ta diri.
Kani man gud Sir Arnel, di mo yung makimibala na buaya.
Oh.
Pundo ra man na siya.
Di kina.
Magmasid ra man na og nanita magtao ba?
Palubong ra man na siya nang
Oh, diyan ay dili siya magninay langoy ana oh. Nya di po di mo himbalan kay di wa may kasa.
Pero katong mga buaya nga naa sa kuan, Sa Mala,
Sa Mala. Kanang nasa sa Senado. Asa kay na sila?
Senado ug Kongreso.
Ha? So,
<laughs> Layo pa kayo. <laughs> Layo na kayo.
Adventure man eh.
Mo ni tinuod nga adventure.
Ano sila wa sa kabutan niya itong giabutan.
Oh. Lan, eh, kuan?
Asa?
Ah man, naig gimok.
Bala man nimo na limabutan nimo sa kabubo ay kahibalo.
May bunga mga mangrove oh.
Pagkuha nimo,
Pagkuha nimo dakon dahil ka, dakon di malas.
Pero oh. Grabe ilahang kuan diri oh.
Dito gihaligian na oh. Libot ni libot.
Kaya
So baklay mi guys nga nakatiktak. <laughs> Unexpected ni nga laag ba kay gikan mi dito sa among convention. Ayun. Wala pa man kay nagpresent mo man mag-present og paper tanan, nga hulat na lang sa closing ceremony. So muna yung suri-suri sa may are. Naa mi diri sa ilang boardwalk, grabe ka taas ug kanindot ang ilang mangrove diri.
Pero tiwason asa napita siya. Hinayag sa glakaw.
Ama nang imong drone.
Nindot ni diri sir og natay drone. No?
Oh.
Di pa kayo?
Ah, nakata dire.
<laughs> Kana bang napahamak na ba? Kanang napahamak na og ari.
Tuyo ko eh, tuyo ko eh.
Oh, <laughs> tuyok.
Tuyo ko.
Ah, sa to pamlusot lagi gyapon ta dito oh.
Balik.
Oh, tara oh.
Ah, patuyok ni siya.
Tuyo lusot ta dito gyapon.
Tanawa sa waste kung asa ta matakbo.
Dili ni makita sa waste.
Wala tanig na dito ta.
Nindot diri og jogging jud ba? No, sayo kayong buntag. Lapara kayo eh.
Papailayo.
Ay pa kayo. Mura gaduha ng isa mo balik. <laughs> Gaduha ng isa mo balik.
Wala kagwantag lakaw, di ba?
<laughs> Dak kusuga mo lakaw ning ano? <laughs>
Akong panyo basa na kayo.
Gipaningot na kay ning isa oh. Pero believe jud ko ani kay di gyud mo surrender ba. At least exercise na to ni.
Oo.
No? Tanan na tong gipangaon sa mga pila ka adlaw, cholesterol. Wala ni.
Una ingon ta ka, if you reach at my age, will you still look smart and handsome like me?
Oo. <laughs>
Na, tara na.
Oh, na daw apam dito guys, tala. Itong pakita ninyo guys ang apam, na daw apam dito itong interviewhon.
No wonder nga na jud ni buaya.
Oh, na jud. Posible jud ning walay buaya. No? Ngari si Sir Abraham oh, paspas kayong baklay ba?
Gwapo ni Sir Anthony. Ay nano. Nga nag-exercise
Kanang ay nang gwapo kay kita na.
Dali lang man tamakuan. Maigo. Ang mga babae ni ko ito dili to kawan taglakaw pud.
Di gyud. Mo to na realize nila nga iguro tama na sila sa pa-picture.
Napapay wa jud ninyo you were not able to enjoy how to walk in a mangrove walk. Boardwalk.
Unya kay ako man ang gisin nila og asa na ta.
<coughs>
Kana nga picture man oh. Kini kini man oh. Naa naman ta diha.
Kaon gyapon na to na.
So, unsa imong may ka-istorya ron sa ato ang lakaw ron?
It's nice. You can even jog. Oh.
<laughs> Grabe.
Asa daw na dapit? Ano ko jogging?
Hello. Afternoon.
Ah, may ulan oh.
Napatay ta ani.
Mula.
Layo pa ma.
Dol na. Mangingana ra siguro kala jo.
Ano niya to to nyo na to?
Pero naay masalungan dito kung ulan.
Ah, wala ra ba?
Wala, wala.
Ah, dili na mulan sir.
Ah, kana.
Dili na sir. Dili na.
Huy, ulan man na. Oh,
Taligsik na mawala ra ng taligsik inig ulan.
Kabalo mo mas
Mawala ra ng taligsik inig ulan.
Mas makabasa ang taligsik kaysa ulan.
Dito ra na ulan, wala man diri.
Sir. Mas makabasa sir ang taligsik kaysa ulan. Kay og taligsik mo lugos man yun og gawas. Mano mabasa. Pero yung ulan silong man.
Ligan man nag-jogging pa yung dito.
Ganina jogging. Grabe guys oh. Layo pa kayo. Mura na siya og kuan ba, no? Dako kayo nga ilang kuan ba? Ito nag-jogging ng usaw. Do. Ay palabi diya sir, gwapa ra ba kag asawa? Sir. Ayo palabi.
Okay kay na jogging ga gaslax. Dayon. Nagkuan. Ha?
Grabe oh. Ilang kuan guys oh.
Imong gibidyo tatuton nga jogging ko.
Oh, gibidyo man ta ka. Murag ito yung dulo guys. So more than kilometer, 1 kilometer.
Isla binaw dira ang isla oh.
Ang amuang gibaklay. Kani laging curious ka sa mga butang ba. Na di. Dene ulan no, ulan nang taron aw. Unsa yung nakita niya, sir? Wak, ato aro. Okay. Nay kamera si sir nga bisag layo kayo. <laughs> Oh, klaro kayong uwak. Aron. Oh, tara, oh, klaro kayo? Ha? <laughs> Ang eroplano, to eroplano nilupad. Picture, sir.
Asa gud? Oh, wala ko'y kakita.
Tawaraw, kato.
Kat-kat sa buntod.
Ah, so murag naa pa sila. Ah. Eroplano?
Wala gyud ko kakita. Ay, layo na kayo.
Di na madala.
Dili makon.
Di na madala.
So pagkadala nang ko kakita.
Tuwa oh, pangano?
Muna siya eh.
Gawa siya sa cloud.
Katapusan. Grabe guys oh. Ang lawak ng Imagine for pila to ka hectare, sir?
Paminaw. Kani ba lawom ni?
4,000?
2,117.
Dili eh 4,000 to. 4,000 kapin?
Ang
4,800 ata to kapin?
Ang kani?
Uy, eh, may kumpiyansa mga tigulang na ra ba mo? <laughs> Hindi ko kini akong makauban nga mga tigulang oh. <laughs> Manganti wa yun og baklay og layo. <laughs> Bantay bitaw. Bantay bitaw nang magpahilot unya ha. <laughs> Sir, malayo pa po ba, sir?
Malayo pa.
Na, malayo pa daw oh.
Malayo pa ito. Kunti na lang. Ah, kunti na lang pala. Kaya-kaya niyo na ho.
<laughs> Layo ni kay may abot guys. Ano yung mga kauban nga mga. Ah, dead end na diha. Dead end. Last na yun. Ah, okay. Dulo na pa yan. So, ito yung dulo guys. Whew. So, tama nga pala yung sabi ni Kuya kanina. It's more than 1 kilometer. No? More than 1 kilometer.
Naturon.
Daghan to kayong buaya, sir.
Daghan ni buaya diri, sir.
Kita nimo dito pero nasa kuan sa ilalom ng mga kuan.
Oh, sa mangrove na kay di man sila magawas subi mo kuan.
Hello, good afternoon.
Hello.
No, balik.
Daghan jud kay ning buaya diri, no.
Buaya ni.
Oo, daghan ni mga kuan, alimango.
Alimango.
Oh, pero di pa kuan.
Uy, pagkanili. Uy, panginabuhi mga tao diri.
Ang mga limango di gyapon sa diri.
Oo, magkuan nagbuntog ka na.
Katang bubo lang bubo.
Buntog man na di ko
Ang mga dai sila diri limango gyapon.
Oo ka na.
Pero magbantay sa buaya.
Kay mahadlok sa una to.
Sir, ikaw taga dire gyud ka, sir.
Oo kami.
Pero Ilonggo man lagi imong tunada. Ilonggo di ni Surigao.
Di man kung Ilonggo.
Ilang mo gina inyong linggo.
Ilonggo, Ilonggo. Ay, <laughs> kaya hamok ang kuan diri gud.
Ah. Kaya di ba ang Ilonggo is sa GenSan at saka sa Bacolod?
Oo.
So
ay tunada lain magkajari na tunada na.
Ah, okay. Oh.
Kanamo dire sa Surigao. Ang kanamo tunada.
Mao jud ninyo tunada.
Davao, Tagalog, Cebu.
Oh.
Oh, bayo kami kanang inyong mga tono. Sabot mi. Pero na among tono di ka mo mga, di ba?
Sabot mo.
Oo. Maglusod.
Pareho din ang kuan no, Iloilo ug ang kuan Surigao.
Mga maestra po din sila, sir.
Iloilo ug Surigao mao ra din.
Mga
Sa college, high school.
Elementary.
Elementary.
Kauban ko yun sa una. Nag-retire naman ako 2021.
Retire ka na.
Opisina ako sa teacher.
Ah, nag-retire na ka sa kuan, teaching.
Ya, nang teaching ako. Opisina ko yung gawa ng pero
Plan tayo same same ano.
Kamo college.
Yes po, sa college po.
Ako tabot ang ngin. Ako ang karaga libot ko sa una. Coach man ako ng volleyball.
Ah.
City. Libot ko diri.
Ayun, let's go.
Ala.
Iyo.
Balik ta dito.
Ah, pagkaduula ra man kayo.
Pila pa man to katiga?
Mura mag 1,000
1,600 meters ra man dito.
Oh.
1.6 kilometer ka.
Oh,
Pura man ni kayo.
kaduol ra man kaya na oh. Tara ko do. Tugi sugdan ganina din nibalik ta.
Oh.
So murag nilakaw tag 3 kilometers ra kapin.
Ay, sobra ra kayo ng 3
<laughs>
Panyo nga mura nagilaban sa singot. Ito ra gyud.